Binakbakan ng transport group na LTOP ang anilay demolition job ng dating LTFRB Executive Assistant na si Jeffrey Tumbado sa paglalahad niya ng umano'y katiwalian sa ahensya. Giit ng grupo, pinagtatakpan lang ni Tumbado ang kanyang mga iligal na gawain. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Business as usual pa rin sa main office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Quezon City. Yan ay kahit sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos ang chairman nitong si Teofilo Guadiz. Kasunod yan ng mga isiniwalat ng dating executive assistant ni Guadiz na si Jeffrey Tumbado na mayroong korupsyon sa ahensya. Nananatili pa rin naman ang dalawa pang miyembro ng board. Ayon pa kay LTFRB Technical Division's Chief Joel Bolano, wala namang malaking usapin na kailangan ng agarang desisyon.
Yung ating pong frontline services, lahat po ng mga programs and projects po ng LTFRB, ay tuloy-tuloy po yung implementation. Hindi naman magsiset ang board kung kailangan ng decision making for now until such time that an additional or an OIC will be installed.
Tumanggi naman si Bolano na magkomento sa alegasyon ni Tumbado na may katiwalian partikular sa legal at technical division ng LTFRB. Ayon naman kay Tumbado, nalulungkot siya sa pagkakasuspinde kay Guadiz. Kasabay nito ay nangangamba siya para sa seguridad niya at ng kanyang pamilya kasunod ng kanyang mga isiniwalat kahapon. Pero kung ang Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas o LTOP ang tatanungin, sinisiraan lamang ni Tumbado si Guadiz para pagtakpan ang sariling iligal na gawain sa LTFRB. Katunayan, mismong mga miyembro raw ng kanilang grupo ang katransaksyon ni Tumbado.
Isa sa biniktima nitong tao na nagsiwalat ng ganito ay isa sa tao ko sa Muntinlupa ang nakapagbigay daw sa kanya ng worth 300,000. Nung pinag-report ko na talagang pinanindigan yung board of director ko sa LTOP na siya ay nagbigay.
Isang miyembro nga raw ng LTOP ang hinihinga ni Tumbado ng 1 milyong piso.
Nagtatawaran sila doon sa hinihingi niya rin na 1 milyon para lang ilabas yung prangkisa na nasuspindido dyan sa LTFRB ng premium taxi.
Dagdag pa ng LTOP, may kasabwat din daw si Tumbado sa loob ng LTFRB. Wala pang pahayag si Tumbado sa akusasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, nagtalaga na ang Department of Transportation ng Officer in Charge sa LTFRB. Sa dokumentong pirmado ni Transportation Secretary Jaime Bautista, pinangalanan si Attorney Mercy Paras Lainez na OIC Chairperson. Mananatili siya sa posisyon simula ngayong araw hanggang October 9, 2024. Hahalili si Lainez kay Chairman Teofilo Guadiz na sinuspinde ni Pangulong Marcos. Yan ay habang gumugulong ang investigasyon sa umano'y korupsyon sa LTFRB.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.